Lumilitaw na si Vladimir Putin ay nahaharap sa isang seryosong pag-aalsa ng kanyang mga sundalo matapos lumabas ang mga ulat tungkol sa libo-libong mga tropa ng kanyang bansa ang nagbaba na ng kanilang mga armas. Kasabay nito, lumabas din ang mga ulat tungkol sa mga empleyado ng gobyerno ng Russia na nagbitiw sa kanilang mga pwesto matapos silang madismaya sa ginawang pag-atake ng kanilang bansa sa Ukraine. Sinalakay ng mga puwersa ng Russia ang Ukraine noong nakaraang linggo. Naglunsad ng isang malawakang pag-atake ang mga sundalo ni Vladimir Putin mula sa hilaga, silangan at katimugang bahagi ng Ukraine at balak sana umano nilang makuha ng madalian ang pagkokontrol sa Kiev. Ngunit ang mga Russians ay sinalubong ng isang mabangis at matapang na resistance mula sa Ukrainian Army at mga sibilyan na militia at lumilitaw na nagresulta ito sa maraming casualty sa panig ng mga sundalo ni Putin. Nagsimula na ring lumabas ang mga ulat na nagsasabi na libo-libo umanong mga sundalo ng Russia ang nagbaba na ng kanilang mga armas o di kaya'y tumanggi ng lumaban. Sinabi naman ni Taras Kuzio sa kanyang Twitter account, isang researcher sa Henry Jackson Society, na iniulat umano ng Ukrainian News Channel twenty-four na mahigit sa limang libong mga Russians na sundalo na nasa kanilang staging area sa hilaga ng Kharkiv ang nag-alsa at tumangging salakayin ang Ukraine. Idinagdag niya ng naunang ulat mula sa mga frontline forces sa paligid ng Crimea ay nagsabi na isinuko na umano ng halos kalahati ng mga sundalo ng Russia ang kanilang mga armas at muli din silang tumanggi na makipaglaban. Marami din umanong mga video ang kumakalat sa social media na nagpapakita na nahuli ng mga Ukrainians ang mga Russian na sundalo at ngayon ay kasalukuyan na silang iniimbestigahan. Ang mga batang sundalo ng Russia ay lumilitaw na ganap na demoralized at sinabi umano nila na hindi sila sinabihan ng kanilang mga opisyal na sila ay ipinadala sa Ukraine upang sumalakay.
Ayon sa mga nahuling Russian na sundalo, sinabihan umano sila ng kanilang mga superior na lalahok lamang sila sa mga standard na military exercises ng kanilang bansa. Samantala, lumilitaw na ang nagaganap na matinding labanan ay nagdulot ng malaking pinsala sa mga puwersa ng Russia, lalong-lalo na sa kanilang mga kagamitan at marami na rin ang naiulat na namatay. Sinabi naman ng Deputy Defense Minister ng Ukraine na si Hanna Maliar na mga puwersa ng Russia ay nawalan ng humigit limang libong mga sundalo. Sinabi din niya ng hukbo ni Vladimir Putin ay nawalan ng daang-daang mga tangke, mahigit tatlumpung aircraft at tatlumpung mga helicopters. Noong nakaraang linggo, iniulat din ng Economist ng hukbo ng Russia ay nagtamo ng mas maraming casualty sa loob ng dalawampu't apat na oras kumpara sa dinanas nito sa loob ng walong taong pakikipagdigma ng bansa sa Syria. Samantala, si Vladimir Putin ay inabandona naman ng ilan sa kanyang sariling mga kaalyado habang binawi ng ilang mga Russian M Ps ang kanilang suporta sa Kremlin kasunod ng ginawang pagsalakay ng mga sundalo ng Russia sa Ukraine. Si Mikhail Matveev, isang miyembro ng mababang kapulungan ng Russian Parliament, ay nanawagan ngayon sa Kremlin na itigil na ang pagsalakay. Nagpahayag din ng pagkadismaya ang ilan pang mga mambabatas na dati nang naging malapit sa Kremlin tungkol sa ginawang aksyon ni Putin sa Ukraine. Sinabi ni Matveev na sa pamamagitan ng kanyang pagboto para kilalanin ang kalayaan ng Donetsk at Luhansk People's Republic, bumoto umano siya para sa kapayapaan at hindi sa isang digmaan at upang ang Russia ay maging protektor ng Donbas, hindi para bombahin ang Kiev. Idinagdag naman ng isang M P para sa pangalawang pinakamalaking partido ng Russia na Communist Party of the Russian Federation na si Oleg Smolin na siya ay nagulat sa ginawang desisyon ni Putin. Si Smolin ay hindi bumoto pabor sa pagkilala ng Donetsk at Luhansk People's Republic na inanunsyo ni Vladimir Putin noong nakaraang linggo at ang ginawang hakbang ng leader ng Kremlin ay nakikita ng mga eksperto bilang isang escalation. Sinabi ng M P na hindi niya magagawa ito nang hindi ipinagkanulo ang kanyang sarili at idinagdag niya na naaawa siya sa buhay ng tao, kapwa Russians at hindi Russians.
Ang paggalaw ng mga Russian troops sa Ukraine ay ginawa dalawang araw pagkatapos kilalanin ang Donetsk at Luhansk bilang mga separatistang rehiyon. Gayunpaman, noong nakaraang Huwebes ng umaga lamang naging malinaw na si Putin ay nag-utos ng isang ganap na pagsalakay sa Ukraine. Iniulat ang mga kritisismo laban sa pagsalakay ng mga sundalo ni Vladimir Putin habang naglabas naman ng mga anti-war statements ang mga Russian officials at journalists. Si Andrei Kortunov, direktor ng Russian International Affairs Council na nagpapayo sa Foreign Ministry, ay sinabi sa B B C na hindi niya pinayuhan ang mga opisyal ng Russia na maglunsad ng isang pagsalakay at marami din umano mga top Russian officials ang nagulat sa desisyon.